Oh, madali to ah.
Pareho lang sila ng kapatid niya eh.
Ano?
Pareho lang sila, 14.
14.
Ayan pala, may dumarating na ulit.
Si ano yan eh, Ryan.
Sarap na yan. Nako, lalahat pa pala yan eh. 15.
15, 14 ano?
Nako. <laughs> Nagagalit ah.
Nagagalit ka.
Timba na tayo.
Bo, may bago ka ng timba ah.
Bo!
<laughs> Oh, ang dami ah.
Oh! Latag ah. Latag na arwana.
Ano yung bigid dyan?
Hindi, baka mabagsak ang timba niya na.
Dami ah. Puro bigid ah.
13 media.
Yan na lang yata ang ano natin ah. Isda.
Ayun pa ako.
Kunti na lang tilapia eh.
Wala eh.
Nga.
Wala sana ng bigid, di na kukuha.
Oo nga lang. Kaso lang, mura lang bigid ano.
Eh, mura lang.
Oo, oo, oo. Puro bigid ang huli. Lahat. Wala na.
Ano walang bayad sa'yo? Ano nga, siyam na guhit at saka ilang
Mamaya na lang eh.
Oh, konti lang ano eh.
Sasama ko na dito, sasama ko na
Piyesta na sa Bacolod ah. To.
Tapos na, kahapon pa.
Kaya nga.
Sumayaw na dun yung tribo namin eh.
Hindi ka sumayawan eh.
Second place lang sila eh.
Second place, eh di ayos na. At least yung tropa mo, may mga ano pa rin. Second place pa rin.
Ang inang yan.
<laughs>
Kahit na, pili pa ako ng pili. Wala pa akong mapipili.
Pipili mo eh. Wala, yan na lang ang nahuhuli niya guys. Ilan?
9.
Ilan?
9.
Yan na lang ang nahuhuli. Sige. Oo.
Bali 12 na yun.
Ito na lang ang nahuhuli nila. Arwana. Saka bigid. Wala nang tilapia guys. O konti lang ang huli nun ako. Ganyan kahirap na ngayon. Ano? Wala na. Kaya pa ba?
Kaya pa naman.
Kaya pa. Sayang hindi nakapag ati-atihan to sa ano, MassKara Festival sa Iloilo. Bacolod, no?
Oo.
Buhatin mo nga sa akin.
Bacolod Festival. Happy Fiesta dyan sa Bacolod. Tutoy, aka na. Tuwa kita. Woo! Wala na. Hindi na makakalimang asawa to. Woo! Grabe. Lakas pala to eh. May naligaw pang orange tilapia.
Wala, tumatawa.
Woo! Wala na.
Wala na.
Wala na kaming huli ni Butotoy. Woo! Hirap.
Tulong pa tayo. Hirap. Katulong pa tayo. Nag-vlog pa tayo. Katulong pa tayo ni Bututoy. Jackpot oh. Dalawang banyera. <laughs> Oh, Pasko na talaga Ninong ah.
Oh, iyan.
Ilan? Pito.
Oh, ay DJ.
Ito lang mga huli nila oh. Saka to, murahin na.
Tilapia lang.
Ilan? Guys, sako na yung linagyan oh. Binakaw niya. Ilang piraso yan?
Mamaya pa na.
Ilan? Hiya, bututoy ba? Oh? Kano na? Walang daanan dyan. Doon ka dumaan. Walang daanan. Hindi ka na makabalik. Bututoy ba? Sinako na oh. Yun ang bakaw niya. Guys. <laughs> Lupit ba?
Ah, mamatay ka na.
<laughs>
Ano, kukontrata sa ano? Estasyo.
Ay.
Rosario. Ah, Rosario.
<laughs>
Rosario.
Fiesta daw bukas. Mamiyemesta kayo bukas. <laughs> Raw, pasma daw eh. Wala silang huli ngayon guys. Grabe ang hirap ngayon. Hirap ng isda. Malinaw naman ang tubig kaso lang ayaw talagang gumalaw ang isda. Hindi ayaw sumalang. Lalayo ng pinupunta nila doon sa kaduluduluhan ng Santa Cruz sa Laguna. Wala silang mahuli ngayon guys. Hirap, taghirap ang mga, yung iba nga nangonstruction na lamang eh. Kaya wala na silang mahuli.
Wala na ba? Baka yan mapagpagaling sa akin, tilapia.
Wala nga, ayaw nga magpapagpag eh, nagagalit nga eh.
Ha?
Nagagalit.
Baka yan mapagpagaling sa akin eh.
Ano?
Baka tilapia mapagpagaling sa akin.
Uy! Baka daw tilapia magpagaling sa kanya.
Oy! Timuin mo rin tilapia yun ha.
Oh, baka daw makapagpagaling sa kanya tilapia.
Eh, doon ka tinakasin eh.
<laughs> Inuubo.
Ay, anong gamot to?
Anong gamot? Nak.
Ah, ganun daw oh.
Doon sa kubo daw, may pulutan na. Mga dalawang tagay lang yan, Toy. Tanggal yan.
May naghahamon to ah.
Ang huli. Buti may arwana. <laughs> Bibili ng isda. Yan lang, isang balde lang. Huli ng biyaw ko. Kukunti lang.